So ayan mga idol, gagawin natin mga idol, tatabasin na naman natin damo mga idol. Kapal na naman. Yan mga idol. Bale mga idol, di ba nakikita yan yung mga pinutol ng mga kahoy. Bale tatanggalan natin siya ng mga dumi, mga ano, damo mga idol, para hindi siya maano, para iipon natin yung mga kahoy kasi sisilaban yan mamayang hapon. Pagka hindi umulan, medyo madilim ang panahon mga idol, baka umulan. So ayan mga idol, tatanggalan natin siya ng damo palibot dun. Tatanggalan natin siya mga idol. Okay mga idol, update lang. Ang hirap lang na ito mga idol. Kapag ka ano, baka may mga ahas nang namahay dyan. Baka may nakatira ng mga ahas dyan. Kaya silaban na natin siya. Yan yung mga pinutol na ano, nyug at saka yung ano, suha. So ayan mga idol, kapal ng damo. Hindi na makita yung daanan mga idol <laughs> sa kapal ng damo. Kaya gagawin natin mga idol. Ay tayo mag-uuna na ito pag ano, sobrang kapal na ng mga damo mga idol. So ayan. Kaya ito mga idol, parang gabi na malaki. Ano kaya tawag dito sa ano na to, halaman na to? Yan, kapal mga damo.
So yan mga idol, nakikita na yung ano, nakatambak na mga ano, mga laya. Bali yan mga sisilaban natin mamaya mga idol. Yung mga yan. Tinatanggal natin yung damo sa paligid para nakikita kung saan ang sisilaban natin. Medyo kapal ang damo mga idol. Kaya tinatanggalan natin ang damo ang paligid para makikita ang sisilaban. Yan mga yan, sisilaban niya mga idol. Ang kapal. Super kapal ang damo mga idol. Yan. Bali, lilinisan natin ang paligid niya para makikita yung tambak ng mga basura, yung mga pinagputulan ng kahoy. Yan. Mga idol. Yan na nga, nakikita na yung mga susunugin natin. Yan ang susunugin natin mga idol. Yung sa ibabaw niyan, buhay pa na dahon yan. Kasi yan yung damo. Bali yung susunugin natin, ayan. Hanggang dyan. Tapos dun sa kabila. Palibot. Palibot yung mga idol. Susunugin natin. Para mawala na yung mga yan. Para malinis na uli. So yan. Tapos na nating tabasan mga idol kung hanggang saan. Kung hanggang saan yung susunugin. Hanggang dyan. Ayan mga idol. So yan mga idol. Update update na mga idol. Kung mamaya mamaya medyo pagdidilim-dilim mga idol, tsaka na natin susunugin. Kasi bawal magsunog dito ng araw. Mamaya pagdilim mga idol, susunugin natin yung mga.